Yan, magandang magandang hapon mga kalorich, no? Welcome to my vlog. Ayan, no. Punta tayo ngayon kay ang tito kong may pagkarakistang taglay. Dalawin natin mga idol, no. So maambon na. Bilis-bilis na natin, lalakarin natin. Medyo malayo-layo pa ng konti yun. Ayan, dito. Doon siya, oh. Doon siya. Andyan yung kubo-kubo niya. Puntahan natin yun kasi andyan daw sa kubo-kubo, kaya puntahan natin. Malayo na pagka doon tayo pumunta sa bahay nila. Kaya dito sa taniman niya, medyo malapit-lapit lang. Kaya ayan, susog lang tayo dito sa daanan na to. Oh, di ba? Doon, no? Ito lang yung daanan na medyo malapit-lapit. Hello. Shout out nga pala dyan sa aking mga subscribers, no? Pasensya na kayo at matagal-tagal na ako walang upload. So ngayon, magkita kami ni ang tito kong may pagkarakistang taglay. Pakakantahin natin siya. Ayun yung kubo-kubo niya, oh. Oh, di ba? Ang linis na dito. Yan po yung kanya, ito yung kanyang taniman, mga kalurich. Ayan, oh, di ba? Tawagin. Uy! Ko, naulanan na yung ating ano, cellphone. Andiyan ba? Patay muna natin kasi naulanan na. Abot tayo ng ulan. Sumilong muna ako dito. Yan, oh. Sumilong ako dito. Nandyan. Ito, kaya. Si Tio Dudong Buditoy.
Gago.
Yan, oh. <laughs> Sumilong muna ako dito, no?
Ano, tropang Kanyanog.
Kasi, ayan, oh.
Ito.
Shout out sa Tropang Kanyanog. Ayan, oh. Nasaan na si yung isa? Yung laging nagpapa-shout out.
Naliligo, kaya umulan.
Ah, okay. Punta natin doon. Nandun si ang tito kong may pagkarakistang taglay.
Ano pa payong, oh?
Ay, may payong? Ay, hiram natin yung payong. Ito, may payong pala. Hiram tayong payong. Ayun, oh. Ha! Sabi. May payong. Ayan natin. Ayan. Yan yung kanyang kubo-kubo. Ito yung mga tanim niya, oh. Mga maliliit pa. Yun. Ito yung kubo-kubo niya. Ang tito kong may pagkarakistang taglay. Parang walang tao. Tao po! Parang walang tao. Ah, saan yung pinto? Ah, dito pala. Andito pala kayo. Ayan. <laughs> Oh. Agay, oh, di ba? Ang saya-saya. Ayan, ang tito kong may pagkarakistang taglay. Ah. <laughs> Ay, Ayan. Ha? Doon, nakakuha ko kay Dudong Payong.
Ha?
Inabot ako niya, naglalakad ako.
Ah, ano ba?
Ayan mga kalords, no? Nandito na tayo sa kubo niya. Tapos na kami nag-usap sa loob. Kanina kasi nung dumating ako, malakas ang ulan. Kaya nagkwentuhan kami sa loob, eh madilim. Kaya hindi kami nakagawa ng, hindi siya nakakanta. Ngayon, pauwi na. Pauwi na rin ako. So, pauwi na rin siya. Pakakantahin muna natin siya bago tayo uuwi, no? Kasi nandito kami sa taniman, no? Yung taniman niya, yan yun. Tapos ito yung kubo niya. Yan. Kantahin muna natin siya. Sige.
Okay mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat, ano? Ha? Kakanta naman si Tito ko, may pagkarakistang taglay, o, di ba? Okay.
Yan.
Simulan ko na mga kaibigan. Okay.
Ayun.
Lahat ng ibig mo, pilit kong susundin. Bawat pagsakit mo ay sadyang tanggapin. Kahit tukso ko ay kaya mong iiwasan, wag lamang mawala kung gana. Kapag nagtatampo, kita ay susuyuin. Kung nalulungkot ay pasasayahin. Sa iyong suliranin, kita ay dadamayan. Pag-ibig, wag lamang limutin. Pakiusap ko sana ay wag biguin. Aking mahal sa akin ay wag magtaksil.
Wow, ganda.
Sabihin mong ako'y sadyang mahal mo rin. Pakiusap, ako lamang ang iyong ibigin. Kapag nagtatampo, kita ay susuyuin. Kung nalulungkot ay pasasayahin. Sa iyong suliranin, kita ay dadamayan. Pag-ibig, wag lamang limutin.
Pakiusap ko sana ay huwag biguin. Aking mahal sa akin ay huwag magtaksil. Sabihin mo kung sino ang mahal mo rin. Pakiusap, ako lamang ang iyong ibigin. Pakiusap ko sana ay huwag biguin. Aking mahal sa akin ay huwag magtaksil. Sabihin mong ako'y sadyang mahal mo rin. Pakiusap, ako lamang ang iyong ibigin.
Wow, di ba?
Pakiusap, ako lamang ang iyong ibigin.
Ayun, di ba? Ang lamig-lamig mga idol, di ba? Ang lamig kasi ng panahon. Katapos lang ng ulan, no, di ba?
Sabi.
Tanggal ang ating lungkot ngayon, di ba? Shout out sa tropang Kanyanog, you know, sabi.
Ayun, sabi.
Shout out sa lutong bahay ni Tatay. Shout out sa I Love Bingo Graham Shake, sa aking mga supporters at subscribers ko. Subscribers namin ni Antito kong may pagkarakistang taglay. Shout out sa inyong lahat.
Okay.
Ayan.
Okay, maraming maraming salamat mga kaibigan. Huwag pa rin niyong kalimutan na suportahan lagi ang YouTube channel ni Comedia Vlog, no? Okay.
Yun, oo.
At lagi kayo mag-like at mag-subscribe lagi. At pindutin ang notification bell para lagi kayo updated sa aming pong mga gagawin mga bagong videos na i-upload ni Comedia Vlog. Okay, maraming maraming salamat sa inyo.
Ayan.
Shout out pala sa lahat ng aking mga supporter, no? Lalo na sa aking magulang at sa aking mga kapatid at sa aking mga pinsan, no?
Yan.
Okay, maraming maraming salamat sa inyo.
Okay. Yan, Facebook Reels namin, huwag niyong kalimutan ha.
Okay. Kalimutan. Oh, nga pala.
<laughs> Journey Ibanez Guliman.
<laughs>
Ayan po ang kanyang page.
Okay.
Ayan, maraming maraming salamat.
Okay.
Hanggang dito na lang tayo. Mama Chup Chup, sabi.
Sabi.